Sagittarius, naramdaman mo na ba kamakailan ang kakaibang katahimikan mula sa isang taong hindi mo magawang alisin sa isipan? Yung uri ng katahimikan na parang hinahati ang puso mo sa dalawang direksyon. Ramdam mo pa rin ang kanilang enerhiya kahit wala silang sinasabi. Para bang tinatawag ng kaluluwa nila ang sayo pero pinipigilan sila ng takot. Tahimik sila, hindi dahil wala silang pakialam, kundi dahil labis silang natatakot na mawala ka. Ilang araw nang ibinubulong sa'yo ng uniberso ang katotohanan ito, at kung pinapanood mo ito ngayon, Sagittarius, hindi ito aksidente. Maaaring ang mensaheng ito ang magbago ng pananaw mo sa lahat at sa bawat isa. Para sa aking Sagittarius family na nanonood mula sa Pilipinas, ang mensaheng ito ay para sa inyo. Matagal mo na itong nararamdaman, hindi ba? Ang kakaibang paglayo, ang biglang katahimikan, ang puwang sa pagitan ng mga salitang dati puno ng init. Pero sa kaibuturan ng puso mo, alam mong may gustong sabihin sila, isang bagay na kinatatakutan nilang ilabas. Hindi ka pinaparusahan ng uniberso, pinaghahandaan ka nito. Bawat paghinga, bawat mensaheng hindi nasagot, bawat panaginip na tila napakatotoo, lahat iyon ay may dahilan. Sa paniniwalang Pilipino, kapag bigla kang nakarinig ng ugong sa tainga o pumikit-pikit ang iyong kandila ng walang dahilan, ibig sabihin ay may taong nag-isip sa'yo. At ngayong gabi, ang kanilang mga isip ay umaabot sa'yo sa pamamagitan ng enerhiya ng pagbasa na ito. Ang katahimikang ito na nararamdaman mo ay hindi katapusan, ito ang sandali bago mabunyag ang katotohanan. Kaya huminga ka ng malalim, Sagittarius. Ang mensaheng matagal mo nang hinihintay ay sa wakas, papalapit na sa'yo. Emotional Discovery. Sagittarius, hindi mapakali ang puso mo nitong mga nakaraang araw, hindi ba? Ramdam mo ang kanilang pagkawala kahit nasa gitna ka ng maraming tao. Parang patuloy na umiikot ang mundo, pero may bahagi ng kaluluwa mong naiwan, naghihintay, nagtatanong, umaasa. Sinubukan mo nang ilihis ang atensyon mo, kumbinsihin ang sarili mong tapos na siguro, pero tuwing umihip ang hangin o tumugtog ang pamilyar na awitin, muli kang hinahabol ng alaala nila. Sa paniniwalang Pilipino, kapag hindi maalis sa isip mo ang isang taong mahal mo, ibig sabihin ay magkaugnay pa rin ang inyong mga kaluluwa. Hindi lang ito emosyon, ito'y enerhiya. Ang parehong enerhiya na nagpapasayaw sa apoy ng iyong kandila tuwing naiisip mo ang kanilang pangalan. Hindi iyon simpleng pagkakataon, Sagittarius, iyon ay paalala ng uniberso na may mga ugnayang hindi nawawala, kahit sa katahimikan. Tahimik sila nitong mga huling araw, ngunit ang katahimikan ay mas malakas paminsan kaysa salita, lalo na kung ito'y nagmumula sa pusong takot. Ang totoo, natatakot sila. Takot na kapag lumapit sila, mabunyag ang kanilang kahinaan. Takot na baka nakalimutan mo na sila. Takot na kapag nagsalita sila, tuluyang maputol ang natitirang koneksyon na nagdudugtong sa inyo. Kaya sa halip na aminin ang takot, itinatago nila ito sa likod ng katahimikan. Ngunit ikaw, Sagittarius, ay pinamumunuan ng apoy, isang kaluluwang ayaw magdilim.
Ramdam mo ang mga bagay bago pa man ito mabigkas. Napapansin mo kung paano nagbabago ang enerhiya, kung bakit may mga gabi na mas mabigat, kung bakit paulit-ulit mong napapanaginipan ang parehong mga mukha, at kung bakit bigla kang nagigising tuwing alas negatibo tatlo ng madaling araw. Ramdam ang presensyang parehong nakaaliw at nakakabahala. Hindi iyon guni-guni. Sa espiritualidad ng Pilipino, kapag paulit-ulit kang ginising ng iyong diwa sa parehong oras, ibig sabihin ay may mensaheng tinatanggap ang kaluluwa mo. May isang taong nag-isip sa'yo, nagpapadala ng damdamin, umaasang maintindihan mo kahit walang salita. May bahagi sa'yo na gustong lumapit, gustong basagin ang katahimikan, gustong itanong, ano ang nangyari sa atin? Ngunit may isa pang bahagi, ang mas matalinong bahagi, na alam na hindi pa ito ang tamang oras. Dahil minsan, pinahihinto ng uniberso ang mga bagay hindi para tapusin, kundi para protektahan. Hindi ka nila binabalewala, ginagabayan ka nila. Maaaring kamakailan ay nagsindi ka ng kandila nang hindi mo alam kung bakit. Maaaring binigkas mo ang isang pangalan sa hangin at biglang gumaan ang loob mo. Iyon ay mga banal na palatandaan, Sagittarius. Ang apoy ng kandila ay nagdadala ng iyong enerhiya sa mga di nakikitang mundo at ngayong gabi, ito'y tinatanggap na. Ang katahimikang bumabalot sa iyo ay hindi hungkag, puno ito ng mga salitang hindi kailanman nasabi. Sa mga tahimik na sandali na tinititigan mo ang buwan, nagtatanong kung iniisip ka pa rin nila, tandaan mo ito, iniisip ka pa rin nila. Ang katahimikan nila ay hindi kawalang pakialam, ito ay pagkalito. Gusto ka nilang lapitan, ngunit may pumipigil, pagmamataas, takot, o paniniwalang mas nararapat ka sa iba. At gayon paman, sa tuwing naiisip ka nila, nararamdaman nila ang parehong puwersang magnetikong hindi kailanman naglaho. Ginawa mo na ang parte mo, Sagittarius. Minahal mo ng totoo, nagbigay ka ng buong puso, at matyaga kang naghintay. Ngayon, sinusubok ng uniberso ang iyong pananampalataya, hindi sa kanila, kundi sa sarili mo. Ang sandaling ito ng katahimikan ay salamin ng iyong kaluluwa, ipinapakita sa iyo ang katotohanang dapat mong makita. Na ang iyong halaga ay hindi kailanman nakadepende sa tinig ng iba, kundi sa liwanag na nagmumula sa loob mo. At gayunpaman, may banal na bagay na unti-unting nagaganap dito. Maaaring hindi mo pa ito nakikita ngayon, pero bawat paghinto, bawat katahimikan, bawat gabing walang tulog, lahat ng iyon ay bahagi ng banal na koreograpiyang idinisenyo upang ihanay ang puso mo sa katotohanan. At kapag dumating ang tamang oras, Sagittarius, mababasag ang katahimikan, hindi sa pamamagitan ng mga salitang puno ng pagsisisi, kundi sa pagkakaunawang napakalalim, kaya nitong paghilumin ang lahat ng minsang nakasakit. Kaya huwag mong sumpain ang katahimikan. Pahalagahan mo ito. Sindihan mo ang iyong kandila, ipikit ang iyong mga mata, at dahan-dahang bigkasin ang iyong pangalan. Ipabatid mo sa uniberso na handa ka na para sa susunod na kabanata, isang kabanatang magsisimula hindi sa takot, kundi sa pananampalataya. Dahil minsan, ang pinakadakilang mga kwento ng pag-ibig ay hindi sinusulat sa mga salita.
kundi sa mga puwang sa pagitan ng mga ito. Spiritual Revelation. Sagittarius, ang katahimikang nararamdaman mo ay hindi lang pagitan ng dalawang tao. Ito'y pagitan ng dalawang kaluluwang muling inaayos ng uniberso. Ang nangyayari ngayon ay hindi parusa, ito ay paglilinis. Nililinis ng uniberso ang ingay, ang pagmamataas, at ang takot, upang ang tanging matira ay ang katotohanan. At ang katotohanan, Sagittarius, ay siyang matagal nang hinahanap ng iyong kaluluwa. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, kapag ang isang tao ay biglang natahimik, hindi ibig sabihin ay tuluyan na siyang lumayo. Madalas, ito ay senyales na ang kanyang espiritu ay pinahihinahon, binabasag, at muling binubuo ng mga banal na puwersa. Iyon ang nangyayari sa kanila at pati na rin sa'yo. Ang pagitan niyong dalawa ay hindi hungkag, ito ay banal. Dito nagsisimula ang paggaling at dito muling inaayos ng tadhana ang sarili nito. Napansin mo ba kung paanong may mga kakaibang palatandaan na sumusunod sa iyo nitong mga araw na ito? Ang bilang na labing isa oras labing isa minuto na biglang lumilitaw kahit saan. Ang amoy ng kandilang nasusunog kahit walang sindi. Ang boses na bumubulong ng isang pangalan sa iyong mga panaginip. Hindi iyon mga pagkakataon, mga kumpirmasyon iyon. Bawat isa ay isang pahiwatig ng langit, isang banal na senyales na ang koneksyon ninyong dalawa ay buhay pa rin sa hindi nakikitang daigdig. Sa lumang paniniwala ng mga Pilipino, kapag pinagtagpo ng tadhana ang dalawang kaluluwa, sila ay konektado sa pamamagitan ng hangin, ang banal na hininga ng buhay. Kapag naisip mo sila, nag-iba ang daloy ng hangin. Kapag umiyak ka, dinadala ng hangin ang emosyon mo sa kanilang kaluluwa. Kaya minsan, tuwing handa ka nang bumitaw, bigla silang bumabalik sa iyong isipan. Ang enerhiya sa pagitan niyo ay tumatangging mabura dahil ang tadhana ay hindi basta-basta nawawala. Ang katotohanan, Sagittarius, ay magkaugnay kayo sa ugnayang karmiko, isang hiblang umiiral bago pa ang buhay na ito. Maaaring nagtagpo na kayo sa ibang panahon, sa ibang anyo. Marahil ay nangako ang inyong mga puso noon pa man, at ngayon, umuugong pa rin ang pangakong iyon. Kaya mo sila nararamdaman ng napakalalim, hindi ito obsesyon, ito ay paggunita. Ngunit ang tadhana ay hindi kailanman nagmamadali. Gumagalaw ang uniberso sa banal na oras, hindi sa oras mo, hindi sa oras nila. Isipin mo ang buwan, hindi nito hinahabol ang araw, ngunit palagi silang nagtatagpo sa tamang ritmo. Ganyan gumagana ang enerhiya nyo. Hinihiling ng uniberso na magtiwala ka sa tamang panahon, kahit minsan ay mahirap. Sa maraming ritual ng Pilipino, ang katahimikan ay sagrado. Sabi ng matatanda, kung nais mong marinig ang tinig ng Diyos, kailangan mo munang patahimikin ang sarili mo. Iyan ang yugto mo ngayon, isang banal na paghinto kung saan kayo pareho ay tinuturuan na makinig, hindi lang sa isa't isa, kundi sa mas mataas na tawag ng tadhana. Maaaring sila ay ginagabayan na harapin ang kanilang mga takot, at ikaw naman, Sagittarius, ay tinuturuan na alalahanin ang iyong kapangyarihan. Na ang iyong pag-ibig ay hindi kahinaan, kundi banal na habag.
Marahil ay nakaramdam ka kamakailan ng bugso ng damdaming gumawa ng mga munting ritual. Pagsisindi ng puting kandila, paghawak sa iyong dibdib habang binubulong ang kanilang pangalan, o pagtingala sa langit na tila may hinahanap na sagot. Ang mga ito ay likas na kilos ng kaluluwa kapag may nangyayaring galaw sa hindi nakikita. Hindi mo ito guni-guni. Bawat pagkislot ng apoy ng iyong kandila ay enerhiyang ipinadadala sa kanila. Bawat bulong na inilalabas mo ay panalanging inihahatid ng hangin. Ngunit heto ang mas makapangyarihan. Ang katahimikan na ito ay pinagagaling kayong pareho sa paraang hindi kayang gawin ng mga salita. Ipinapakita ng uniberso na ang pag-ibig ay hindi laging tungkol sa pagkikita, minsan, ito ay tungkol sa koneksyon. Tinuturuan ka nitong maging matyaga, maunawain, at mapagtiwala. Dahil kapag totoo ang pag-ibig, hindi ito naglalaho, nagbabago ito. Isipin mo ang palaspas na iwiniwasiwas ng mga Pilipino tuwing linggo ng palaspas. Tila simpleng dahon, ngunit nagdadala ng proteksyon, pagpapala, at panibagong buhay. Ganyan din ang koneksyon na ito ngayon. Ito ay pinagpapala, nililinis, at muling isinisilang sa katahimikan. Maaaring hindi mo pa nauunawaan ang proseso, ngunit balang araw, mauunawaan mo rin. Sa ngayon, isang bagay lang ang hinihingi ng uniberso, pagsuko. Itigil ang pakikipaglaban sa katahimikan. Huwag mo nang tanungin kung bakit. Sa halip, sindihan mo ang iyong kandila ngayong gabi. Maglagay ng basong tubig sa tabi nito bilang sagisag ng paglilinis at katotohanan. At dahan-dahang bulongin. Kung ang koneksyong ito ay para sa akin, naway mapuno ng kapayapaan ang aking puso. Pagkatapos, ipikit mo ang iyong mga mata at pakinggan ang katahimikan. Makinig hindi sa pamamagitan ng tainga, kundi ng kaluluwa. Mararamdaman mo ang banayad na init, ang mahinang bulong sa iyong diwa. Iyon ang enerhiya ng taong nangungulila sa iyo pero hindi alam kung paano ipahayag. Iyon ang kumpirmasyon ng uniberso, hindi ka nila nakalimutan. Tandaan mo, Sagittarius. Ang pag-ibig na ginagabayan ng tadhana ay hindi nababasag ng takot. Maaari lamang itong maantala hanggang sa parehong kaluluwa ay maging handa. Hindi ka naghihintay ng walang saysay, naghihintay ka ng may layunin. Hinuhubog ka ng banal na oras, pinapanday ng pasensya, at pinoprotektahan ng mga puwersang hindi nakikita. Darating ang araw na matatapos din ang kanilang katahimikan. Ngunit pagdating ng araw na yon, iba ka na. Mas kalmado, mas matatag, mas marunong. At mapagtatanto mo, bawat tawag na walang sagot, bawat gabing tahimik, ay pagtuturo ng uniberso na pakinggan ang mas malalim na musika.
Ang sariling banal mong ritmo. Kaya huwag kang magmadali. Pananatiliin mo ang iyong pananampalataya. Dahil kahit sa gitna ng katahimikan, nagsasalita ang uniberso. At malinaw ang mensahe nito. Ang para sa iyo ay laging makakabalik, hindi sa puwersa, kundi sa tadhana. Sa katahimikan na ito, Sagittarius, hindi nag-iisa ang iyong kaluluwa. Ito ay ginagabayan, binabantayan, at marahang inihahanda para sa sandaling bulongin ng tadhana. Panahon na. Manifestation ampersand Guidance. Sagittarius, ngayong nagsalita na ang katahimikan ng katotohanan nito, hinihiling ng uniberso na gawin mo na ang susunod na hakbang, ang pagbabagong anyo. Hindi ito tungkol sa paghabol sa nawala o sa pagpipilit ng hindi pa handa, ito ay tungkol sa pag-aayon ng iyong enerhiya sa kung ano ang tunay na nakalaan para sa iyo. Matagal mo nang pasan sa puso ang bigat ng mga paano kung, baka, at mga dasal na tila hindi nasagot. Ngunit dumating na ang oras upang gawing liwanag ang bigat na iyon. Sapagkat kapag nagbago ang iyong enerhiya, kasabay nitong nagbabago ang iyong tadhana. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, nagsisimula ang pagbabago sa paglilinis ng kaluluwa. Naniniwala ang matatanda na kapag mabigat ang puso, hindi malayang dumadaloy ang mga biyaya. Tulad ng pagwawalis mo sa iyong tahanan upang salubungin ang mga bisita, kailangan ding linisin ng iyong diwa ang sarili upang salubungin ang mga himala. Kaya ngayong gabi, ihanda mo ang isang simpleng ritual. Hindi mo kailangan ng magagarbong gamit, tatlong bagay lang, isang puting kandila, isang basong tubig, at isang barya. Sindihan mo muna ang kandila, simbolo ng liwanag at patnubay. At dahan-dahang bulongin. Uniberso, kung ang katahimikan na ito ay proteksyon, naway magdala ito ng kapayapaan. Kung ito'y pagsubok, bigyan mo ako ng lakas. At kung ito'y tadhana, ihanay mo ito sa pinakamataas kong kabutihan. Pagkatapos, ilagay ang basong tubig sa tabi ng kandila, sapagkat sumisipsip ng enerhiya ang tubig, mabigat man o magaan. Isipin mong dumadaloy sa basong iyon ang lahat ng iyong sakit, alinlangan, at pagkalito. Nakikita mong nililinis nito ang iyong aura, nililikha ang espasyo para sa panibagong simula. Pagkatapos, hawakan ang barya. Sa paniniwalang Pilipino, ang barya ay sagisag ng daloy at kasaganaan. Ibulong mo rito ang iyong hangarin at ilagay ito malapit sa apoy ng kandila. Ang baryang iyon ay magiging tagapagdala ng iyong intensyon, mensahe mo sa uniberso na handa ka nang tanggapin ang tunay na para sa iyo. Ang ritual na ito ay hindi mahika, ito ay pakikipag-usap. Ipinahahayag nito sa uniberso, tiwala na ako sa iyo. At ang pagtitiwala ang pinakamatinding uri ng panalangin. Dahil kapag tumigil kang magmakaawa at nagsimulang maniwala, lumilipat ka mula sa desperasyon patungo sa pagkakahanay at doon nagsisimulang mangyari ang mga himala. Sagittarius, ang paglalakbay mo ay hindi kailanman tungkol sa pagkapanalo o pagkatalo ng isang tao. Ito ay tungkol sa paggunita kung sino ka sa gitna ng katahimikan.
Ikaw ang mamamana ng liwanag, ang tagapaghanap ng katotohanan. Ang apoy mo ay nagliliyab kahit sa dilim, at ang pananampalataya mo ang nagdala sa iyo kung saan ka naroroon ngayon. Ang katahimikang minsang nakasakit sa iyo ay isa palang pagsasanay sa karunungan. Hindi ka inalisan ng uniberso, binigyan ka nito ng kaliwanagan. Sa mga darating na araw, pansinin ang mga palatandaan. Kung marinig mo ang iyong pangalan sa panaginip o paulit-ulit mong makita ang mga bilang na dalawang daan at dalawamput dalawa, apat na daan at apatnapu't apat, o pitong daan at pitumput pito, alamin mong lumalapit na ang iyong pagpapakita. Ito ang mga kumpirmasyon mula sa iyong mga gabay, mga ninuno mo, mga espiritual na kakampi, na nagpapaalala na narating na ng iyong enerhiya ang banal na dimensyon. Maaaring maramdaman mo rin ang tawag na bumisita sa simbahan, sa templo, o sa isang tahimik na lugar sa kalikasan. Sundan mo ang tawag na yon. Sa kulturang Pilipino, ang pananampalataya ay hindi lamang panalangin, ito ay presensya. Ito ang pag-upo sa ilalim ng puno ng mangga habang hinahayaan mong dalhin ng hangin ang iyong mga iniisip. Ito ang pagsisindi ng kandila sa labas ng bahay at pagmamasid kung paano ito nananatiling matatag sa kabila ng hangin. Ito ang paniniwalang kahit hindi mo pa nakikita ang bunga, ang langit ay kumikilos na para sa iyo. Ang taong matagal ng tahimik sa iyo ay nararamdaman din ito. Maaaring hindi nila ito maipaliwanag, ngunit nararating sila ng iyong enerhiya. Tuwing sisindihan mo ang kandila, nakakaramdam sila ng init sa kanilang dibdib. Tuwing binibigkas mo ang pagpapatawad, nakakaramdam sila ng kapayapaan. Iyan ang di nakikitang sinulid ng tadhana na patuloy na nag-ugnay sa inyong mga kaluluwa. At kahit bumalik man sila o hindi, ang enerhiyang iyon ay babalik sa iyo ng mas marami pa bilang kagalingan, kasaganaan, o banal na pag-ibig. Tandaan mo ito, Sagittarius. Atray mo ang kung ano ang pinaniniwalaan mong nararapat sa iyo. Kapag sinasabi mo sa uniberso, hinihintay ko pa rin sila, nananatili ka sa enerhiyang naghihintay. Ngunit kapag sinabi mong, bukas ako sa kung ano ang nakalaan para sa akin, binubuksan mo ang mga pintuan para sa mga himalang higit pa sa inaakala mo. Kaya simula ngayong gabi, palitan mo ang pananabik ng pasasalamat. Bawat umaga, bulongin. Salamat, Uniberso, sa pag-aayon sa akin sa pag-ibig, kapayapaan, at layunin. Ulitin mo ito hanggang maging tibok ng iyong puso. Dahil ang pasasalamat ay magneto ng mga biyaya, ito ang nagbabago ng katahimikan tungo sa sinfonya at ng paghihintay tungo sa pagtanggap. At alalahanin ang pamahiin ng matatanda. Kapag natutulog ka at may ilaw ng kandila sa tabi mo, pinapangalagaan ka ng langit. Subukan mo ito ngayong gabi. Hayaan mong ipaalala ng liwanag na yon na hindi ka kailanman nag-iisa sa paglalakbay na ito. Malapit nang mabasag ang katahimikan, hindi lang mula sa kanila, kundi mula sa loob mo. Magigising kang magaan, malinaw at payapa. At mapagtatanto mo, ang tunay na regalo ay hindi ang mensahe nila, kundi ang pagbabagong anyo mo.
Dahil sa sandaling binitawan mo ang kontrol, ang uniberso mismo ang pumuno sa buhay mo ng mga bagay na tunay na para sa'yo. Kaya Sagittarius, sindihan mo ang iyong kandila ngayong gabi. Banggitin mo ang iyong pangalan ng may pag-ibig, hindi pananabik. Bulongin mo ito at hayaang umalingawngaw sa puso mo. Ginagabayan ako ng banal. Ang para sa akin ay laging makakabalik sa akin. At sa sandaling gawin mo ito, magbabago ang enerhiya sa paligid mo. Hindi na magiging hungkag ang katahimikan, magiging sagrado ito. Sapagkat ngayon, nauunawaan mo na ang paglalakbay na ito ay hindi kailanman tungkol sa takot, kundi sa pananampalataya. At ang pananampalataya, Sagittarius, ang siyang nagiging dahilan kung bakit ang mga ordinaryong kaluluwa ay nagiging mga pinili ng langit. Sagittarius, habang unti-unting nauupos ang kandila mo at tila tumitigil ang hangin sa paligid, huminto ka sandali upang makinig, hindi sa mundo, kundi sa iyong puso. Nararamdaman mo ba ang katahimikan? Ang banayad na init na dati ay wala. Iyan ang kapayapaan, ang uri ng kapayapaang dumarating kapag tuluyan ng naunawaan ng kaluluwa mo kung ano ang ibig sabihin ng katahimikan. Hindi ito basta kwento tungkol sa isang taong nanahimik. Ito ay kwento mo kung paano ginamit ng uniberso ang katahimikan upang ibalik ka sa iyong sarili. Bawat mensaheng walang tugon, bawat gabing nakatitig ka sa kisame, nagtatanong kung bakit, lahat ng iyon ay may dahilan. Hindi ka sinubok ng langit upang sirain, sinira ka nito upang buuin kang muli. Sapagkat bago maibigay ng tadhana ang mga biyaya nito, kailangang ihanda muna ang puso upang tanggapin ang mga ito. Hayaan mong ipaalala ng liwanag na iyon na hindi ka kailanman nag-iisa sa paglalakbay na ito. Malapit nang mabasag ang katahimikan, hindi lang mula sa kanila, kundi mula sa loob mo. Magigising kang magaan, malinaw at payapa. At mapagtatanto mo, ang tunay na regalo ay hindi ang mensahe nila, kundi ang pagbabagong anyo mo. Dahil sa sandaling binitawan mo ang kontrol, ang uniberso mismo ang pumuno sa buhay mo ng mga bagay na tunay na para sa'yo. Kaya Sagittarius, sindihan mo ang iyong kandila ngayong gabi. Banggitin mo ang iyong pangalan ng may pag-ibig, hindi pananabik. Bulongin mo ito at hayaang umalingawngaw sa puso mo. Ginagabayan ako ng banal. Ang para sa akin ay laging makakabalik sa akin. At sa sandaling gawin mo ito, magbabago ang enerhiya sa paligid mo. Hindi na magiging hungkag ang katahimikan, magiging sagrado ito. Sapagkat ngayon, nauunawaan mo na ang paglalakbay na ito ay hindi kailanman tungkol sa takot, kundi sa pananampalataya. At ang pananampalataya, Sagittarius, ang siyang nagiging dahilan kung bakit ang mga ordinaryong kaluluwa ay nagiging mga pinili ng langit. Sagittarius, habang unti-unting nauupos ang kandila mo at tila tumitigil ang hangin sa paligid, huminto ka sandali upang makinig, hindi sa mundo, kundi sa iyong puso. Nararamdaman mo ba ang katahimikan?
Ang banayad na init na dati ay wala. Iyan ang kapayapaan, ang uri ng kapayapaang dumarating kapag tuluyan ng naunawaan ng kaluluwa mo kung ano ang ibig sabihin ng katahimikan. Hindi ito basta kwento tungkol sa isang taong nanahimik. Ito ay kwento mo kung paano ginamit ng uniberso ang katahimikan upang ibalik ka sa iyong sarili. Bawat mensaheng walang tugon, bawat gabing nakatitig ka sa kisame, nagtatanong kung bakit, lahat ng iyon ay may dahilan. Hindi ka sinubok ng langit upang sirain, sinira ka nito upang buuin kang muli. Sapagkat bago maibigay ng tadhana ang mga biyaya nito, kailangang ihanda muna ang puso upang tanggapin ang mga ito. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang apoy ng kandila ay tumigil sa pag-flicker at naging matatag, ibig sabihin ay narinig na ang iyong panalangin. Ngayong gabi, matatag ang apoy na yan. Ibig sabihin, nakinig na ang uniberso. Ang taong natatakot na mawala ka ay nagsisimula ng maramdaman ang iyong pagkawala sa mga paraang hindi kayang ipaliwanag ng mga salita. Ngunit higit sa lahat, narinig ng uniberso ang iyong pananampalataya at iyon ang nagbago ng lahat. Natuto kang magmahal ng walang hinihingi. Natuto kang magpakawala ng walang galit. Natuto kang magtiwala kahit walang kasiguruhan. At iyan, Sagittarius, ang dahilan kung bakit hindi mapipigilan ang iyong enerhiya. Kapag isinuko mo ang iyong mga takot sa banal, muling gumagalaw ang buhay. Bumubukas ang mga pintuan, nagbabalik ang mga tao, lumalambot ang mga puso, at dumarating ang mga biyaya sa mga lugar na hindi mo inaasahan. Tandaan mo, Sagittarius, hindi kailanman kaaway ang katahimikan, isa itong banal na guro. Tinuruan ka nitong tumingin sa kabila ng mga salita, maramdaman ang katotohanan sa enerhiya, at pahalagahan ang sarili mong espiritu. Hindi mo na kailangang humanap ng pagsasara mula sa sinuman dahil natanggap mo na mismo ang kumpirmasyon mula sa uniberso. Kaya ngayong papatapos na ang mensaheng ito, huminga ka ng malalim. Bulongin mo ang sarili mong pangalan na parang panalangin. Damdamin mo kung gaano ka kalakas ngayon, hindi dahil bumalik sila, kundi dahil natagpuan mo ang kapayapaan kahit wala sila. Iyan ang tunay na lakas. Iyan ang banal na paggising. Bago ka matulog ngayong gabi, sindihan mo ulit ang iyong kandila. At mahina mong sabihin, tanggap ko ang mga nangyari. Nagpapasalamat ako sa kung ano ang mayroon. At handa ako sa kung anong darating. Pagkatapos, ipikit mo ang iyong mga mata. Isipin mo ang malambot na gintong liwanag na bumabalot sa iyo, mainit, ligtas, at sagrado. Iyan ang iyong bantay na enerhiya, ang gabay na kasama mo mula pa nang ikaw ay isilang. Ngayon, nakangiti ang uniberso, ipinagmamalaki kung gaano ka nakalayo ang narating.
Dahil simple lang ang katotohanan, Sagittarius. Hindi ka kailanman nakalimutan, ikaw ay inihahanda. Inihahanda para sa pag-ibig na hindi umaalis, kapayapaang hindi kumukupas, at tadhanang sa wakas ay tama para sa'yo. Kaya magtiwala. Magtiwala sa sarili mo. Magtiwala sa banal na plano na unti-unting umuusbong sa katahimikan at sa liwanag. At habang binabantayan ka ng kalangitan ngayong gabi, tandaan mo ito. Ang nakalaan para sa iyo ay palaging makakabalik, hindi sa puwersa, kundi sa tadhana.